Mananatiling nakatutok ang SMNI sa paglalahad ng magandang ginagawa ng pamahalaan, ngunit hindi ibig sabihin ito ay maging bulag ito sa mga sentimiento ng mamamayan na dapat maipaabot sa lider ng pamahalaan. Ito ang binigyan din ni Pastor Apollo C. Quiboloy sa isang eksklusibong panayam ng SMNI News.
Nandun pa rin yung check and balance natin. Pero primarily, ang ating ilalahad ay yung kabutihang ginagawa ng ating mga leaders. Kung sino man sila. Eh, wala naman silang masamang pakay sa kanilang pagiging leader. Kundi yung kabutihan ng kanilang mga agenda, ng kanilang administrasyon.
Ito ang naging paglilinaw ni Pastor Apollo C. Quiboloy sa editorial policy ng SMNI. Matatandang una nang inilahad ni Pastor Apollo ang direksyon ng network sa pagsusulong ng interes ng bayan sa pamamagitan ng pagtutok sa magagandang ginagawa ng pamahalaan, bagay na anya'y hindi ginagawa ng mainstream media.
Yun kung minsan ang hindi tinatalakay ng ibang media. Kasi media per se is very adversarial. That is the role of media. But for us, we took the role of being nation builders because we see our country needs that. It's all destruction. It's all the ugly, the bad that these people are trying to promote for the country. And we promote the good.
Sa eksklusibong panayam, binigyan din naman ni Pastor Apollo na hindi ibig sabihin nito ay mananahimik ang SMNI sa mga isyung bigo ang pamahalaan na tugunan.
So we took that role in SMNI. But not saying that we are puppets of the government. We will also be critical of the government when they fail to do their job. But in a very constructive manner, not in a destructive one. Hindi sasabihin como nation builder tayo, pinapakita natin kung ano lang ang maganda sa ating gobyerno, bayan at pamahalaan, ay bulag na tayo sa kanilang mga maling ginagawa. Kung meron man silang maling ginagawa, we will also try to correct that, pero in a constructive way, not in a destructive way. Because there are still leaders there.
Ayon pa kay Pastor Apollo, dapat anya'y ang media ay maging katuwang ng Pangulo sa nation building at kung maging kritikal man ay dapat itong makatutulong pa rin sa interes ng bansa.
For example, the president will be there for 6 years. If you keep on bumping, bumping, and bombarding him with negative things, how can he do his job very well when he is expecting the media to be a partner of nation building? So we'll still be critical. We'll still be reminding them of their job, but in a constructive way, not in a destructive way. Yun ang tinatawag nating constructive criticism.
At yan ang paalala ni Pastor Apollo C. Quiboloy sa mamamayang Pilipino kung ano ang puso ng editorial policy ng SMNI. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ina Mortel, SMNI News.